Hi guys! Welcome back to my channel. Dahil April na at full bloom na naman ang cherry blossoms dito sa Japan, isi-share ko lang ng konti sa inyo guys kung gaano kaganda ang isang sakura tree. Pag nakita nyo sa personal ang sakura tree, maa-amaze po talaga kayo, okay? Anyway, question and answer portion muna tayo ngayon. At disclaimer po muna, ang lahat ng sasabihin ko ay base lamang po sa aking experiences at research, okay? Bago po tayo mag-umpisa, magpapasalamat po muna ako sa lahat na nag-subscribe at humihingi po ako ng pasensya kung hindi ko po nasasagot lahat ng comments. Ang schedule ko po ng aking next travel ay after a few months pa, kaya for the meantime, busy po ako sa work, okay? Pero don't worry guys, I will try my very best para masagot ko ang mga questions nyo, okay? So, umpisahan na po natin. First question is from Tina Jade Mendoza. Hi Miss Tina, okay lang kung wala kang debit card or maski credit card, pero ang importante sana is yung bank certificate mo dahil yan ay proof na may savings ka kaya afford mo ang makapag-travel. Anyway, if you want to take the risk, pwede mo itry na Certificate of Employment with Compensation ang i-present mo sa immigration. With compensation ang sabi ko para naka-indicate doon kung magkano ang kinikita mo, okay? So, proof na rin ito na meron kang stable job and income. And assurance na rin ito na babalik ka talaga ng Pilipinas dahil meron kang trabaho, okay? So, i-attach mo na rin ang iyong certificate of leave. Be sure na yung date ng flight mo pabalik ng Pilipinas ay on or before sa due date ng iyong leave. Take note po, tinitignan din yan ng immigration. Take note po ulit guys, hindi ko po sinasabi na pwedeng kapalit ng bank certificate ang Certificate of Employment with Compensation. Actually, ito pong dalawang documents na ito ay parehong importanteng requirements ng immigration at embassy. Sinuggest ko lang po ito kay Tina kung gusto niyang i-take yung risk. Ang importante, ma-explain nyo lang ng maayos sa immigration kung bakit wala kayong bank account. Eh, papakinggan naman po nila kayo. Sa totoo lang naman, eh hindi po lahat ng tao ay pabor sa pag-save ng pera sa bangko, di ba guys? Yung iba mas kampante pa nga na itago at ipunin na lang ang pera nila sa loob ng bahay or sa safety deposit boxes ng bank. Anyway, sabi mo nga Miss Tina na cash na lang ang dadalin mo. Be sure din na enough yung perang dadalin mo and mas mabuti rin kung may dala ka na rin na baht na currency ng Thailand, okay? So, advice ko lang sa inyo guys, kung sakaling may plano kayo mag-travel, ngayon pa lang ay mag-open na kayo ng savings account. Mag-deposit kayo from time to time para magkaroon ng movements yung account nyo. Para kung sakaling kailangan nyo mag-submit ng bank statement, makikitang maganda ang transaction record nyo, okay?
Question number two is from John Paul Guim. Hi John, sa totoo lang, I doubt kung maniniwala ang immigration pag sinabi mong fully booked ang mga hotel sa Tokyo. Dahil napakaraming hotel sa Tokyo and aside sa mga hotel, meron ding capsule hotel at iba pa kung saan pwede ka naman magstay. Anyway, pwede mo siguro sabihin na yung particular hotel na prepared mo ay fully booked. Pero possible na tanungin ka kung anong name ng hotel at contact number at possible din na tawagan nila yung hotel para i-confirm kung fully booked nga siya. Anyway, kung ang plano mo talaga ay ang tumuloy sa friend mo, mas mabuti siguro kung sasabihin mo na lang sa immigration na ang plan mo talaga ay ang magstay sa hotel. Pero since nag-o-offer naman yung friend mo na nakabase sa Japan, na gusto ka nilang i-accommodate during your stay, kaya you decided na doon na lang sa friend mo tumuloy. Paggawa ka na lang ng handwritten letter of invitation sa friend mo, indicating na gusto ka niyang i-accommodate during your stay sa Japan. Isulat din ang complete name niya, address at contact number, and signature. If possible, padalang ka rin niya ng photocopy ng Japan I D niya, okay? Third question is from Leia Heria. Hi Leia, actually depende yan sa airlines. Merong airlines na isang hand carry luggage at isang personal bag lang ang allowed. Meron namang airlines na isang hand carry luggage, isang gadget or laptop bag at isa pang personal bag ang allowed. Kaya ang ma-advise ko lang sa inyo guys, pag bumibili kayo ng plane ticket, eh tanungin nyo na rin po yung tungkol sa personal bags na gusto nyong dalhin, okay? Question number four is from John Kevin Dayala. Hi John, pagpasok mo mismo sa loob ng Narita Immigration, may poste sa bandang gitna. Merong maliit na table doon at doon nakalagay yung mga departure cards, okay? Pero kung tourist ka sa Japan, hindi mo na kailangan mag-fill up ng departure card. Diretso ka na pumila sa immigration. Idadagdag ko na rin guys yung tungkol naman sa arrival card pauwi ng Pilipinas. Pag on board na po kayo sa eroplano na pauwi ng Pilipinas, ang flight attendant ay namimigay ng arrival card. Kung Philippine passport holder po kayo, eh hindi nyo na po kailangan mag-fill up ng arrival card. Pero kahit Pilipino kayo, pero kung foreign passport naman ang dala nyo, eh kailangan nyo po mag-fill up ng arrival card, okay? Question number five is from A J Chan. Hi A J! Pilipino man o foreigner ang mag-i-sponsor sa'yo, iisa lang halos ang requirements ng immigration, okay? So, panoorin nyo po yung aking vlog number two one three and vlog number two one four para sa guidelines, okay?
Question number six is from R J Catalunya. Hi R J. Actually, ang makakasagot lang sa tanong mo is immigration mismo. Pag hindi na mabasa ng data system ng immigration yung microchip ng passport mo, sila na rin ang magde-decide kung papayagan ka nila makaalis ng bansa. Pero kung talagang hindi na mabasa ng system yung microchip ng passport mo, mas mabuting hindi ka na rin muna umalis dahil malamang hindi rin naman yan mababasa sa data system ng ibang bansa. Baka mapauwi ka rin lang. Kung sakaling may time pa, pumunta ka na agad sa D F A at ipacheck mo yung microchip ng passport mo. Pag sinabi ng D F A na okay naman, pero kung nag-aalala ka, humingi ka ng letter from D F A indicating na walang problema sa microchip ng passport mo para just in case magkaroon ka ng problema sa immigration regarding dyan, eh meron kang maipakitang letter from D F A, okay? Para naman po sa ating last question for today, question number seven is from Natalie Dumato. Hi Miss Natalie, kung gold jewelries ang ibig mo sabihin at kung pang personal use mo lang naman ay hindi na po kailangan ng resibo. Pero according po sa customs regulations, pag commercial quantity or masyado ng marami at mukha ng pambenta yung dala-dala mong gold jewelries, ay kailangan mo na siyang i-declare or ipaalam sa Bureau of Customs, may resibo man o wala. Meaning to say, kailangan mong i-fill up itong Customs Declaration Form at ibigay sa Bureau of Customs Officer. And then, sila na ang bahala mag-compute kung magkano ang tax na dapat mong bayaran. Siyempre, pag mataas ang value, mas mataas or mas malaki ang tax. According naman sa research ko, pag nag-exceed sa one kilo yung timbang ng gold, that is the time na dapat mo na siyang i-declare dahil lumalabas na pangbenta na yung dami or bigat niya, okay? Sa question mo naman kung mako-confiscate siya ay hindi po. Dahil allowed naman tayo magdala ng gold jewelries at hindi naman po ito restricted items. Ang mga restricted items lang po ang kino-confiscate na kahit willing mo pa nga itong bayaran ay i-confiscate po talaga nila ito, okay? So guys, screenshot nyo na lang po itong Customs Declaration Form para meron kayong guide. Ito pong in-underline ko na food, medicine, and cosmetics na under sa prohibited and regulated articles. Depende po yan kung anong klase yung dala nyo, okay? So that's it guys. Yan po yung ating question and answer portion for today. And I hope nagustuhan nyo and I hope makatulong po ito sa inyo. Thank you guys for watching and huwag nyo po kalimutang mag-subscribe at i-share ang aking channel, lalo na sa mga kakilala nyo na gustong mag-travel o may planong mag-travel abroad, okay? Salamat po and I will see you again soon on my next video. Bye!